Actually, pati kami na-touch, oo. Ah, nakaka-touch yung mga istorya ng mga binigyan mo ng cart, 'no?
Actually, hindi naman po ito yung una. Ah, pang ilang beses na natin nagbibigay ng mga kabuhayan. Ito po yung ah, ginagawa ko sa Dear S B. Nagbibigay tayo ng mga pangmatagalang tulong. Hindi yung mga band-aid solution. Gaya po ng storya ko na ginamit ko yung negosyo o kabuhayan para maiangat yung sarili ko sa kahirapan. Ganun din ang tinuturo ko. Entrepreneurship, business, saka negosyo.
Yan, oo. Ah, masyado kami na-touch dun sa tatay na talagang naiyak siya, ah, na-touch siya sa'yo kasi sinagot mo pati yung pagpapa-opera ng anak niya na may hy hydrocephalus yung bata.
Hydrocephalus. Oo eh. Ah, yan yung mga normal na pinagdadaanan ng mga kababayan nating mahihirap. Mahirap na nga. Minsan may mga karamdaman pa yung mga mahal nila sa buhay. Dalawa dito, merong mga special na mga anak, special needs. Yung isa may hydrocephalus. Minsan kung sino pa yung talaga mahirap, sila pa yung mga may ganong ka, kapansanan, may mga ganong mga pinagdadaanan. Pero sabi ko nga eh, ngayong araw nadinig yung dasal nila at ngayon nabigyan sila ng sarili nilang kabuhayan o negosyo.
Yeah, oo.
At sabi ko nga, hindi naman to yung huli. Actually, una lang to eh. Pangunang regalo ko pa lang to. Susuportahan ko pa rin sila sa mga susunod na buwan o kahit taon. Gaya ng mga una namin nabigyan ng mga SioMaynila, food carts, pati pa yung mga iba kong nabigyan ng mga kabuhayan na hanggang ngayon, tinutulungan pa rin namin. Hanggang ngayon, ginaguide pa rin natin. Kasi ang pagnenegosyo, hindi naman bibigay mo lang, iwan mo sa kanila eh. Marami dito, medyo hindi nila alam yung sa pricing, sa supplies, paano paikutin yung pera, paano magtipid, paano ingatan yung mga kagamitan. So ito po ay, ah, talagang, ah, inisip namin dati pa, kaya patuloy namin binibigay. Kasi napansin ko sa dami ho na binibigay naming negosyo at kabuhayan dati, ito yung pinakamadali. I-steam mo lang, triple yung kita mo, meron kang kita araw-araw. Lahat tayo kumakain ng siomai, bata, matanda. Pag mga estudyante, mga nagtatrabaho, sa halagang thirty pesos, meron ka ng full meal. Kaya talagang malakas na malakas po yung ganitong negosyo ngayon at, ah, marami na po tayo natutulungan, di lang sa Maynila, pati sa iba't ibang lugar sa, ma-, sa Pilipinas. Kahapon, nasa Taguig ako, may nakita akong SioMaynila cart. Nakatulong doon sa anak niya o inaalagaan niya may cancer. So talagang nakakatuwa makakita ng mga kababayan natin na umuunlad at umaasenso dahil po sa kanilang negosyo.
Yung bata kanina 'no, yung special child, ah, yung halik siya ng halik siya tapos yakap siya ng yakap. Matatalino kasi sila, eh, nak nakikita nila, ah, nararamdaman nila yung mga nangyayari, 'di ba? Ah, kasi feeling ko ramdam na ramdam ni nanay niya sobrang tuwa dahil sa pagbibigay mo ng negosyo na it's very touching, oo.
Alam niyo po kung alam niyo yung istorya nun, may isang ah, pagtitipon, tapos nagsasalita ako, bigla siyang lumapit. Nagsasalita lang, lumapit siya. Sabi ko, sino itong batang to? Pag, pag, pagkatingin ko sa kanya, meron siyang Down syndrome. Tapos tinanong ko yung nanay niya, anong trabaho niya? Naglalabandera daw. Tapos yung tatay, medyo may sakit, di rin makapagtrabaho. Tapos sabi ko, paano niya ako nakilala? Pinapanood daw niya ako sa telebisyon. Kaya sabi ko, tara, bibigyan kita ng ah, pangkabuhayan, sumama ka sa akin. At ngayon, sinurprise ko sila ngayon. Tuwang-tuwa. Actually, kilalang kilala ako nung bata. Pinapanood niya ako sa telebisyon, sa YouTube siguro. At ah, yun, nagugulat na lang ako sa pagmamahal na pinakita niya. Hinalikan ako. Alam ko, hindi basta-basta nagbibigay ng tiwala yung mga kabataan na at ah, may special needs. Pero parang kilalang kilala niya ako at tuwang-tuwa siya sa akin. Kaya ma- masaya rin ako na nabigyan ko sila ng konting tulong para magkaroon ng konting ginhawa yung kanilang pamilya.
Isa, um, hindi lahat taga Maynila yata to, no? Bakit, bakit ganun yung naging decision mo?
Halo, halo po.
Bakit hindi taga Maynila lang?
Ang pagtulong, wala namang pinipiling lugar. Sabi ko nga po, merong Caloocan, merong Bulacan, may Laguna pa nga yan eh. Lahat ho ito eh, kung sino yung humihingi ng tulong, tapos nakikita namin na talagang kailangan, binibigay namin. Katulad ngayon, eh, halo-halo na po yan. Ang Dear S B umaabot hanggang Mindanao. So kami, tuloy-tuloy na yung pagtulong. Sabi ko nga, kahit ano pang sabihin ng iba, ngayon lang daw ako tumutulong. Ginagawa ko daw to, babawiin ko daw. Ano ko naman babawiin yung mga ganito para sa kanila na to eh. Tulong pang matagalan, yun nga yung, yun ang goal. Yun ang goal ko. Pang matagalan tulong, sustainable na tulong, hindi panandalian, hindi ayuda. 'Di ba? Yung ayudang binibigay ko para lang maka-enjoy sila eh, makatikim sila ng konting sarap sa buhay. Pero ang talagang advokasya ko, yung pagbibigay ng trabaho at negosyo sa mga kababayan natin. At yun din yung gagawin natin sa Maynila pag nagkataon.
So, kailan ang, fre- ang frequency nito? Every week ba to? Every two weeks?
Actually, every other week to eh.
Ang balak niyo ganun, ano?
Tuloy-tuloy. Minsan nga, every week. Kasi tuwing lumalapag ako dahil humihingi sa akin ng tulong. Tuloy-tuloy po yung pagpapagawa ko nito ha.
Mm.
Lahat to galing sa sarili kong bulsa. Pinapakita ko, kung kaya kong gawin, kayang gawin ng kahit sino. We don't just do this to help. We, we do this for others to be inspired and for others to do the same.
Yes.
Sam, kung maayos ang pagbenta nila, like in one day, magkano ang kikitain nila?
Naku, may iba akong kilala nakaka two thousand sa isang araw. As high as three thousand a day.
Mm.
So, i-times mo yun ha, sabihin natin dalawang libo times thirty days. That's how much? sixty thousand minus the expenses. Ang laking kita niyan. Kumbaga, kumpara dun sa mga ginagawa nilang labada, o kaya yung iba walang trabaho. Laking tulong to para sa kanila.
Sam, pa- how do you plan to make this sustainable?
Ah, Ito ang plano ko dito. Gagawa ako ng malaking malaking pabrika ng iba't ibang klaseng food carts.
Mm.
Hindi lang SioMaynila, hindi lang fried chicken, hindi lang uh, parisan, hindi lang, uh, ang dami, ang dami kong idea eh. Pancake, lahat. Lahat ng pwedeng ibenta sa mga carts. Alam niyo naman yun. Kung ano yung pwedeng ibenta, pwede lang gawin. Hindi lang po carts ang mabibigay ko, trabaho din para doon sa gumagawa ng mga food carts. Ito po, ibinibigay natin libre.
Mm.
Makakapagbigay na ako ng trabaho doon sa mga gumagawa. Makakapagbigay pa ako ng negosyo doon sa mga nagbebenta. So, tutuloy-tuloyin ko na po ito. Nakita ko na eh. Nakita ko na yung model. So, nagkaroon na po ako ng template. Ito, walang renta. Kasi usually, pag may pwesto ka, nagrenta ka eh. Tanggal na yung renta kasi mobile siya. Kahit saan mo dalhin, sa tapat ng bahay mo, tapat ng eskwela, tapat ng simbahan, walang lugi, kumbaga. So ito, basta masipag ka, marunong ka naman magluto, marunong ka mag-init, magtimpla ng drinks, eh meron at meron kang kikitain. Kaya nga lagi ko sinasabi, pag gusto, lagi may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Ito, pinatunayan natin na ginugusto natin makapagtulong, makapagbigay ng negosyo at makabago ng buhay, kayang-kayang gawin. Pag sama-sama tayo magtutulungan.
Mm. Eh, anong comment mo sa mga sinasabi ng mga bashers na parang panliligaw part mo lang 'to ng ano na na hindi siya sustainable?
Ah, nakakalungkot na puro, nakakalungkot nga eh kasi puro paninira. Pero wala eh. The thing speaks for itself. Nasa internet na yan. Yung programa natin na Dear S B, dalawang taon na mahigit. Yung Tutok to Win, more than uh, five years na. Yung pagbibigay ko ng negosyo, ang tagal-tagal na nito. Umabot na nga yung pagbibigay namin ng negosyo hanggang sa ibang bansa eh.
Mm.
What more pa dito sa Maynila na pinupolitika ako, araw-araw ako sinu sinisiraan, bugbog na bugbog na nga eh, kasi mga fake news na, iimbentuhin. Alam niyo po ano nakakalungkot? Marami nang nahuhuling ganito. Hinuhuli na ho sa Maynila. Merong dalawa, kanina galing akong Quiapo, may dalawa daw na inimpound at kinuha na ganito. Nakakalungkot yung mga ganitong storya. Binigyan mo ng kabuhayan, ngayon dahil sa pamumulitika, hinuhuli pa. Di ba?
Hmm.
Hahanapan ka ng sangkatutak na butas. Makuha lang to para... Di ko alam. Di ko alam ano yung layunin nila. Nakakalungkot. Nakakalungkot yung mga ganong klaseng balita.
Mm.
Kaya sabi ko nga bukas tutubusin ko eh. Kung magkano man yan, pupuntahan ko sila yung mga nanghuli. Hmm.
Thank you, Sam.
Thank you, thank you.
Maraming salamat. Maraming salamat.